Right, mga KaTagalog, ayos din niya, mga idol. Labanan nito ng Batangas versus Pangasinan. Ay, magandang digma na rin. Magandang kiskisa na rin sa ilalim. Ay, talagang quality yan na, sinasabi. Ay, bigla-bigla na lang may natutumba. Ay, naglingkisa na. Lambingan moments yan na. Umamba na. Ay, baliktaran na eh. Mananakit ang body niya, mga idol. Iya, mga idol, nandito na tayo sa San Jose. Ay, shoutout sa inyo. Mahal kita, Pilipinas. Aray, ang lodi ko, ang Tagalog. Iyan na, abay, nagkakabilihan ata ng motor. Ay, ka-focus. Iyan na, shoutout kay Boss Robert Kai, ang may-ari ng Boracay de Laiya. Iyan na, hinagis na ang patuka sa manok, abay, nakuha dito ng Batangas. Lomi versus kuha na rin. Aba, yun na, umikot na. Sino kayang makakadali, makakabisaw, abay? Kahirap din na yung dinagos na yun na. Bago may pasa eh. Talagang mahirap yung ipadatingin ng pasa, abay. Hindi pa rin nakabisaw. Magandang depensa ng puti din eh. Yan na, Pangasinan, pumukol naman agad. Abay, ay quality, parang si Stephen Curry eh. Iyan na, ang magkumpare, nagpasahan na. Aw, na hinahana, abay, parang sila lang dalawa. Abay, may connection na yan, dalawang ogalas. Awag at baka manakit ang baday sa lapat yan. Abay, balik taya eh. Ay, laki din naman ay. Pagbabangga ay giba. Iyon na, si EJ Isit, pinasa kay Mark Ross. Quality, kala mo si Bam Adebayo takbong mayaman eh. Iyan na, Ian Melencio, my idol. Binigay kay malaking tao, pumukol. Abay, para si Nikola Jokic lang din yun eh. Yun na, nadali ni Devin Booker. Nadali, oh, tanggal, naghahanap ng papasahan. Nagparaining, abay, pilipit na eh, shoot pa rin eh. Anong tibay din naman yun ah? Ano ka pinagtuturo na rin si Rigor Nare? Aba, ay quality din nga naman. Nakadalawang 3 points eh. Ay, masarap ang iuulam mo niyan mamaya eh, are. Nadali na naman ni Adebayo ka, basic. Aw, yan na. Kung titingnan kung makakabawi, abay, Tagalog shot. Nakadali, nakabisaw. O, iyan, abay, parang maglilingkisan na naman. Yun na, abay, siya, pag nakatama si ko, eh, putok yan. Yan na, nagmamadagaw, siya na. Pagsanjan Laguna, nagmamadagaw. Lumay up, nadali ni Laguna, abay. Kahusay din naman eh, talagang quality. Aray na, pumasok na. Ay, pagkakalapad ay parang aparador. Ay, anong lapad ay. Pag nabangga kayo niyan, siya, ay, siya.
Matibay pa rin dumagos eh, ex-PBA. Ay quality. Ay ari naman, si Ablaza using the glass. Kunik ka dyan, kunik, kunik. Ari na, bigla nang tumurbo, babay. Bigla nabilis eh, kalabaw din nga lang ang natanda eh. Nadali ni Aparador eh. Anong tibay din na. O ba, ba? Oh boy, kaswit eh, parang Ricci Rivero eh. Takbong mayaman. Yan na, abay, nalito na sa pasahan, abay. Nakakaliya kulang ng Bio Jessica re. Yun na, pasa sa abay, matatapon pa ata. Nakuha ni Rey Mysterio. Basta na hinagis. Ay, quality. Magmaskara pa ga naman, abay. Ay, taas ang paa eh. Anong dal? Ayos din. Ay, nagrereklamo pa. Pag ika'y natirana niya ng bantay mo. Yan na, sinasabi. Natirana na. Ako ba? Nakadali, nakabisaw, nakadaya daw si Galanza. Portrait. Yan o, siya, kakaldag na naman yan. Aba, basta na initsa eh. Floater mula kay Vic Sotto. Iyon o, boy. Offensive foul. Hinawakan baga naman ng kamay. Ay, sa tanda na nga ngayon pag hindi ka pa gumulang. Iwan ko, ay wala naman daw eh. Oy. Oh, parang mantutumba ng barikan. Ng lamisa ay nag-uusap ano ka para isang katay babarik nito. Ay, barik na barik na ka. Ay, yun naman pala, ay, pare, nalingkis ako din eh. Ako'y tulungan mo. Get well soon, kuya. Jexter Apinan, sana okay ka. Yan talagang quality. Ay, talagang lambingan mo, may sayari pa. Ay, talagang hindi din paawat ang magkabilang team eh. Talagang salyahang salyahan. Iyan na, wala nang nakuyo, nakayuko. Eh, talagang, ay, quality. Yun na, get well soon, kuya. Yun na, ay, yan ay bagong player ng Batangas, pinasa kay Ablaza, pumukol. Ay, tamang-tama, nakaraming punto si Sed Ablaza dito. Ang idol natin dito. Yan na, 13, nagmamadagos, pinasa kay Kuwan, Stephen Kare-Kare, abay! Ay, ay, talagang quality, mahusay din nga naman ang bagong addition din ng Batangas. Ay, nakikipagsalyahan pa, kahit manipis ang bate. Pag nasalya kayo niyan, sige! Oh, bye! Oo, may shooting din para si Stephen Curry. Para shooter sometimes. Yun na, binalibag na naman. Abay! Hesed ka ba? Yan na, Ablaza na naman. Binangga. Abay! Nadali ni Karim Abdun Ochea. Yun na. Okay, sige, takbo. Yun na. Bigla naman may natumba dun eh. Yan, magkakayakyakan pa, magkakapiratan pa, mga Tagalog. Yan na, De La Virgen, nag-abay, yan ang magandang pasa. Na-convert pa rin nga naman eh, kahit pilipit na eh. Ay talagang quality. Yun na, ay si malaking tao, anong hirap bantayan? Anong laking tao ay may tira sa labas eh? May shooting, yun na, dumagos na si maliit na tao.
Yun na, abay, ari na ay pag na, aba, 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 aba. Ay, kala mo tumalon sa bangin eh. Ay, quality ng pwesto ko din eh. Mamaya ililipat doon ako sa kabila. Ay, yun na, akala mo yung agila, kumuha ng bola nung tataas.
Tamang food trip si Idol Mactalio.
Kaibigan Darrell Fernando ng Super Agent Tagalog, abay.
Ogalad.
Parang bumangga sa truck ay pag gayon sasalubungin mo, mag-isip-isip ka na ay talagang mananakit ang body yung pumukol sa tres. Ay talagang pwede pa rin sa PBA ang Kuya Vic Manuel eh. Talaga nga ay quality yun na. Nagsalyahan na naman ay talagang Gina G. Kala mo'y nakakuha na eh, yan oh. Oh, ay walang pa, oh, walang bawa na ikaw. At madadali tayo sa fast break niyan. Yan na sinasabi. Nakadali ay parang kahawig yata ni Suneo Area ng Doraemon. Aba, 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 parang magsusumba. Abay, maglagay pa sa ulo ng headband, yun oh. Okay, Ablasa, Jimmy Neutron, pumukol. Napaka basic, napakahusay. Ay talagang wag pauubinin. At talagang shooter sometimes. Yan na, ay, bigla-bigla may nasulpot ay talagang, ayan, magagandang isama sa pag-aaraw ay talagang masisipag kumuha na yari. Kala mo'y, gagawin kita chocolate! Para si Majimbo. Yan na, Karim Abdon Ochea na naman, abay. Nadali ni Jabare, ayaw. Hindi nakadali ang Tagalog siya. Kaya di na, tayo babarik na. Tumayo ka na diyan at mamaya konti, ay, kita nyo gayaw. Linggisan, linggisan, ay, talagang reklamo pa eh. Ang Kuya Michael. Yan na. Okay, oo. Abay, aray, talagang maraming naibuslo din eh. Talagang nakasiguro naka 20 puntos. Aray, magandang pasa. Ay, kala mo'y sa pinya. Mahusay pumasa. Anong galing din, napalusot pa rin eh. Yan na, okay, wala nakuha ng foul. Baba na ulit. At madadali na naman sa fast break ni Pagsanjan Laguna. Ay, basta na initya, kala mo'y naghagis ng patuka sa manok eh. Iyan na, abay, Pagsanjan Laguna naman. Ay, iba rin ang taga Laguna. At kuwan, mahusay yun ah, basta na initya. Okay, pumukol. Kala mo'y si Kobe Bryant na eh. Iyan na, sinasabi. Oh, ay, body to body. Hiyaw naman eh. Kala mo'y tumama sa waiting ay. Napaturo pa naman sa labas eh. Iyan na. Iyon na, aray, Rey Mysterio. Pinasa kay Mark Cruz. Ay, quality Tagalog. Yan na, naghahabol pa rin din yung Batangas, mga idol. Ay, talagang. Gay, oh boy, oh. Gina G ang rapper eh, para nakadali ah, para nakakuha. Ay, tayo ay nga naman. Dine, mga idol. Puti ang kalamangan dito ng Pangasinan. Dito na. Nakuha ng Pangasinan panalo 85-79. Talagang magandang pinanood eh. Talagang ayos din.